Hindi nga matapos-tapos at patuloy pa rin ang bilang ng ating mga kababayan na nalilimas ang pera sa kanilang mga BDO account. Eto nga't kahapon lamang ay may bago na namang nag-share ng kanyang naging experience sa social media. Dahil sa mga kabi-kabilang scam na nauuso ngayon, lagi naman daw siyang nire-remind ng kanyang mga pamilya na iwasang mag-click ng mga link at mag-take ng mga unusual call sa mga hindi nito kakilalang tao. At hindi nga nito inaasahan na sa kanya mismo mangyayari ang panglolokong ito. Habang nagda-drive nga ito ay sunod-sunod ang mga notification na natanggap nito sa kanyang cellphone, pero hindi nga niya ito pinansin sa umpisa. Dahil katulad din ng dahilan ng naunang biktima, alam naman daw niya na wala siyang ginagawang transaksyon noong araw na iyon. At nang hindi pa nga tumigil ang mga sunod-sunod na alert galing sa BDO ay doon na nga siya kinutuban. At para nga sa buong istorya ng another scam modus na ito sa BDO, panoorin natin ang video na to.
Hi guys, I'm making this video for awareness. If napanood niyo yung girl na umiyak siya dahil meron siyang naging issue with BDO, it happened to me yesterday. Lagi akong nire-remind nila kuya, ni mama, na never ako magka-click ng link or mag-answer ng call, ng text from unknown number dahil nga uso ang scam ngayon. So yun ang nakatatak sa utak ko. So, eto na nga nangyari. Yesterday, I was driving at notif ng notif ang phone ko from BDO Alert na meron daw akong transaction na ginagawa without OTP ha. So, dinedma ko lang yung text na yon kasi alam ko naman sa sarili ko at kampante ako na wala naman akong ginagawang transaction. Deadma! Pero nung umabot na sa point na sunod-sunod na yung text, na-bother na ako. Pumunta ako sa online app ng BDO at chinek ko. Doon ko na-confirm na meron ngang bumabawas sa account ko. At sobrang daming transaction na niyang ginawa. So weird. Kakagaling ko lang ngayon sa BDO at nireport ko yung nangyari. So, kunento ko, chu chu chu. At ang best lang nilang maitulong sa akin ay i-block ang card ko at i-report. At kailangan ko maghintay ng mga 5 days dahil nga i-investigate pa nila yung nangyari. Dami kong questions sa kanila. Like, madami na bang nag-report na ganito din situation? Maibabalik ba yung perang nawala sa akin? Ang sagot nila, yes, madami na nag-report sa kanila na ganito rin ang situation. And about sa pera na nawala, hindi sila makapagbigay ng assurance if maibabalik ba yun. Dahil kailangan ko nga antayin yung pag-investigate nila at dun ko palang malalaman if mababalik ba talaga sa akin yung nawalang pera. My God, pinaghirapan ko yung perang yun. Tsaka pambayad na yun sa tuition ng kapatid ko. Sana naman maayos na BDO ang system nyo. Kaya nga kami nagpapasok ng pera sa bank para safe eh. Tapos may mga ganitong mangyayari. Take note guys ha, hindi lang ito sa BDO nangyayari, sa ibang bank din. If meron kayong ma-receive na text na sunod-sunod na ang transaction, magtaka kayo guys. I-check nyo na yan sa account ninyo. Huwag nyo akong gayahin na naging kampante ako.
I-lock nyo na ang card nyo, tumawag kayo sa hotline, i-report nyo yung nangyari. Alam nyo, yung mga tao kasi ngayon, gusto nila easy money na lang. Ayaw nila yung paghirapan nila yung trabaho nila at lumaban ng patas. At alam nyo guys, yung style pa nila, yung text sa akin, unti-unti nilang binabawasan yung account ko. Talagang sobrang daming text sa akin. Ganto kadaming text. Magtaka na kayo. Lesson learned din ito for me. Kahit yung pag-link ng bank account sa mga app, wag na wag kayong basta magbibigay ng mga bank information. Lalo na kapag sa mga restaurant, sa mga store, kayo na mismo ang lumapit sa cashier para magbayad. Huwag niyong hahayaan na may ibang taong maghawak ng card niyo. Dapat kayo lang talaga. I-make sure niyo talaga yun. Ingatan niyo yung card niyo. Mahirap na magtiwala sa mga nakapaligid sa atin. Ayun lang guys. Gusto ko lang maging aware kayo at sabihin sa inyo na this is not a joke. It's really happening. Mag-ingat kayo guys.
Samantalang, isang netizen din ang nagbahagi ng kanyang hindi naging magandang karanasan sa BDO Unibank. At ang post ngang ito ni Kabayan ay may caption na "To BDO Unibank, #BDO Lucena," kung saan sinabi nitong noong September 12, 2025 ay nag-transfer daw siya ng pera sa account ng nanay niya. At ang perang ito ay may halagang 38,000 pesos. Kinabukasan, nagpunta nga ito sa SM para withdrawin ang perang pinadala nito. At laking gulat nga nitong si Kabayan, kahit ni isang kusing ay walang natira sa bank account ng nanay niya. What? Dahil dito, agad nga pumunta itong si Kabayan sa BDO Lucena Branch para ireklamo kung bakit wala nang laman ang account ng nanay nito. At ang sagot lang sa kanya ng mga taga-bangko, meron daw mismong taong nag-transfer din ng pera noong September 12 nung araw na iyon. What? Ang hindi nga lang nito maintindihan ay wala naman daw online banking ang kanyang nanay at hindi nga rin siya nakatanggap ng kahit anong email or text tungkol sa nasabing transaksyon. Sinabihan nga sila ng bangko na bumalik na lamang after 5 days. At yun nga ay nangyari noong nakaraang September 19, 2025. At dahil nga ongoing pa rin daw ang investigation, sinabi sa kanila ng bangko na i-email na nga lang daw ang naging resulta ng investigasyon. What? Ang kinasasama ng loob ng anak ng biktima kung bakit andun na nga sa bangko mismo ang nanay niya nung araw na iyon, bakit hindi pa diretsahang ipinaliwanag at sinabi kung saan ba talaga napunta ang pera. Sa halip ay binigyan nga lang sila ng contact number na pwede nilang tawagan. Dahil wala nga silang ibang pinanghahawakan para makausap ang bangko, tinawagan nga ng nanay niya ang nasabing number. At makalipas nga lang ang ilang sandali ay nakatanggap sila ng isang text message. At ang nakakagulat, ang nakasulat dito, "Your case ID is resolved and your dispute is denied."
At i-email na nga lang daw yung advisement letter after 5 working days. At kasama pa nga raw dito ang isa pang email address para sa mga karagdagang tanong. Sa madaling salita, natapos na nga lang ang investigasyon ng ganun-ganun na lamang at walang malinaw na paliwanag at sagot kung saan ba talaga napunta ang pera. At para bang bigla na lamang itong naglaho sa isang iglap. Naglabas din ng sama ng loob ang anak ng kliyenteng ito ng BDO dahil sabi ng mga ito, bakit sila na raw ang nawalan ng pera ay sila pa ang kailangan mag-asikaso ng lahat-lahat. Gayon senior citizen na nga ang nanay nito pero siya pa nga rin pinapabalik-balik at pinahihirapan. Sabi pa na nag-post, matagal na nga raw silang BDO client kaya hindi nila inaasahan na mangyayari sa kanila ang bagay na ito. Kung dati nga raw ay nababasa lang nila at napapanood nila ang mga ganitong klaseng pangyayari sa BDO, hindi raw nila sukat akalain na sa kanila mismo ito mangyayari ngayon. Sabi pa na nag-post, hindi man milyon ang nawala sa kanilang pera pero hindi rin biro ang 38,000 pesos dahil pinaghirapan nila yon. At hinamon nga rin nila ang nasabing bangko na kung talagang totoo raw ang kanilang tagline na "We Find Ways," sana ay mahanapan nga rin daw ng BDO ng paraan para maibalik ang pera. Kasi sa totoo lang, sabi na nagrereklamo, nakaka-stress kayo, BDO. Sa dumadaming kaso nga ng mga kabi-kabilang nabibiktima ng mga scammer sa mga bangko, ay mahirap na nga rin isipin kung safe pa ba talagang ilagay ang ating mga pinaghirapang pera sa mga bangko sa panahon ngayon. At ang nakakabahala rito ay ni isa walang naibalita na naibalik ang mga nawalang pera sa isa sa mga kliyenteng nagreklamo sa BDO. At kadalasan ay natatapos na nga lang ito sa isang investigasyon na wala namang isang matinong nakukuha ang mga nagrereklamo kung ano na ba nangyari sa kanilang kaso. At sa bandang huli nga ay pagkadismaya lang at panghihinayang ang nararanasan ng ating mga kawawang kababayan dahil ang kanilang mga pinagkatiwalang pera sa mga bangko na inaasahang mag-iingat nito ay nawala na lamang na parang bula. At kung bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel at nagustuhan mo ang video na to, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.